Ayan mga ka-journey, tanggal ko na yung ano, ah, uh, crankcase natin dito sa stator. So yan. Ayan mga ka-journey, oh. Sunog na sunog lahat. Talagang wala na. Ito yung stator natin, talagang sunog na sunog. Itim lahat.
Ayan, good morning mga ka-journey, ano? Uh, to this vlog ito at uh, kakalasin ko yung crankcase ng aking uh, motor at uh, papalitan ko na yung stator. Gawa ng uh, nasunog yung aking stator mga ka-journey. So ito naman yung uh, bagong stator natin na binili para pamalit. So ayan, at uh, salamat kay Sir uh, S J M Moto. So yan, bali two five ito mga ka-journey. Medyo mabigat sa bulsa ang masiraan ng stator mga ka-journey, kaya ako na lang ang uh, gumawa at uh, nagbaklas nito at ako na rin ang magkakabit. Yan, madali lang naman siya kung tutuusin mga ka-journey kasi plug and play lang naman yung ano niya, stator.
Ayan. Kaya mga ka-journey, oh. Sunog na sunog lahat. Talagang wala na. Ayan mga ka-journey, tanggal ko na yung ano, ah, uh, crankcase natin dito sa stator. So yan. So ito yung stator natin, talagang sunog na sunog. Itim lahat. Kaya wala na talagang charging na mangyayari. Grabe.
Sunod ko naman ginawa mga ka-journey ay uh, pinunasan ko na yung ating uh, magneto. Ayan, kasi mayroong mga langis-langis, so tsaka yung scratching nung uh, magneto natin doon sa stator. So kaya dapat linisin natin to bago natin na uh, ikabit ulit yung uh, bagong stator para naman maganda yung uh, pag-generate ng kuryente at uh, maiwasan yung uh, pagkaroon ng grounded agad mga ka-journey.
Ayan, gasket mga ka-journey.
Inayos ko yung uh, gasket ng crankcase mga ka-journey dahil uh, medyo nabaluktot siya nung pagtanggal ko doon sa crankcase. So medyo malambot lang kasi siya. So yan, at uh, inumpisahan ko na rin tanggalin yung uh, stator bolt.
Ah, gas.
Yan, bali mano-mano lang mga ka-journey kasi wala akong uh, impact wrench na magamit. Kaya mano-mano na lang ang ginawa ko. So sa awa ng Diyos at uh, nabaklas naman natin ang hindi natin kailangan na gumamit pa ng anumang tools.
Mano lang.
So yan, kaya persa na lang talaga yung ginamit ko para lang matanggal ko mga ka-journey yung uh, stator.
Ayan mga ka-journey, ano? Natanggal ko na yung bolt ng ano, ng stator. So yun, yung tatlo. Kinamay lang natin.
Sunod, tanggalin naman natin ito. Yung sunod natin tanggalin. Ayan.
Ito na, natanggal ko na yung uh, bolt ng guide ng uh, stator wire natin mga ka-journey. Yung purpose pala ng guide na to para hindi tamaan ng magneto yung wiring natin dahil dito umiikot sa ibabaw ng uh, stator yung ating magneto mga ka-journey. At yan, uh, natanggal ko na. Sunod kong ginawa mga ka-journey ay ang pagtanggal ng stator sa crankcase mismo dahil ito ay uh, nakalubog dun sa pinaka guide niya sa gitna. Medyo mahirap tanggalin ito mga ka-journey dahil hindi ito pwedeng basta-basta pukpukin na lang, at kaya ginamitan ko ito ng likod ng uh, screwdriver, ng handle na may guma para lang lumuwag at uh, matanggal ko mga ka-journey. Wala, kailangan kong mag-D I Y mga ka-journey para lang matanggal ito, at uh, pinarsa ko na lang talaga siya hanggang sa mabunot ko. At yun na nga ay uh, natanggal natin ng wala namang naging problema sa crankcase mga ka-journey. Kaya lang talaga kailangan lang ng technique para maalis natin nang hindi naman na uh, masira yung ating uh, crankcase dahil napakanipis lang ng crankcase ng ating mga motor, engine mga ka-journey. Sobrang nipis lang to kaya delikado na mabasagan tayo. At yun na nga at uh, natanggal ko na, yan, nahugot na dyan sa pinakagitna niya yung pinaka guide niya na humahandle.
Ito mga ka-journey, hirap tanggalin. Mm. Kaya sunog na sunog mga ka-journey. Lahat. Walang natira. Kaya talagang wala nang charging nangyayari dito. Hmm. Nangitim lahat.
Nilinisan ko rin muna mga ka-journey yung crankcase ng uh, ating motor bago ko ikabit yung stator para malinis at uh, maalis ang mga langis-langis na uh, kumalat sa gilid at yung mga scratching na galing dun sa stator natin na uh, tinanggal para naman maging okay at uh, smooth yung daloy ng kuryente mga ka-journey. At uh, ayan, uh, pinas forward ko na lang yung video para mas mabilis nang makita din naman ninyo kung paano yung naging proseso ng paglinis ko at paggawa sa uh, stator mga ka-journey. Kaya kailangan talaga malinis mga ka-journey bago natin ibalik yung ating uh, crankcase. O yan, makita nyo naman na medyo kumikinang-kinang na yung loob nito. Talagang ganyan ako maglinis mga ka-journey. After ko nga na malinisan yung crankcase mga ka-journey, ayan. At uh, kinakabit ko na yung uh, stator natin. So yan, at uh, nilalagay ko na yung guide, inaayos ko para maging fit at uh, hindi sumayad doon sa magneto natin. At uh, nilalagay ko na rin yung bolt. So ito mga ka-journey, yung paghigpit nito ay kailangan yung talagang tamang higpit na hindi naman Kailangan na masira yung uh, thread ng ating crankcase dahil napakanipis lang talaga nito. Kaya kailangan yung paghigpit natin is matansya natin mga ka-journey. So kailangan pagka nilagay natin malinis yung threading ng crankcase natin para walang maging problema at kailangan pantay yung pagkakapasok ng tornilyo mga ka-journey para maging maganda ang kapit. So kailangan nating ayusin yung pagbabalik nito dahil uh, mahirap na, mahal ang pyesa mga ka-journey kapag ka ganitong nagka-problema yung motor natin, mas, medyo masakit sa bulsa. Ayan, at uh, nilalagay ko na rin yung bolt ng uh, stator, yung tatlong bolt niya na yan. Bali size ng allen mga ka-journey is size, size five. Bali uh, allen wrench ang kailangan gamitin sa pagtanggal ng stator mga ka-journey. five millimeter yung dapat na gamitin nating uh, tools kapag magtatanggal tayo.
Sa ating uh, T F X.
Uh, hinigpitan ko na lang yan, yung final higpit ko mga ka-journey para sigurado talaga na maganda at uh, maayos ang pagkakakabit natin bago natin ikabit. Ipapaservice ko sana mga ka-journey ang pagbabalik ng uh, o pagpapalit ng stator ko doon sa aking mekaniko kay Sir uh, Rayworks. Yan. So nag-decide ako na ako na lang ang magkakabit mga ka-journey. Total uh, plug and play lang naman siya. At, uh, kita naman natin at alam naman natin kung paano natin siya kinalas, eh dapat ganun din natin ang ibalik. So ayan, at uh, nililinis ko na yung uh, black mga ka-journey at saka yung uh, magneto. Then uh, ikakabit ko na yung uh, pero lalagyan ko muna siya ng uh, gasket maker dun sa pinakakanal kung saan uh, dadaan yung wire para naman hindi pasukin ng uh, tubig o mag-moist uh, mula sa tubig yung ating uh, stator dahil uh, ito yung uh, nasa ilalim.
Crankcase.
So minsan may mga baha, hindi natin maiwasan na mapalusong. So kaya kailangan secure din natin kahit na mayroon na siyang rubber gasket. So yun lang yung pinakakanal yung lalagyan natin mga ka-journey. Huwag natin lalagyan ng buo yung crankcase natin. So yun lang yung sa part lang ng kanal ng crankcase at saka yung guma yung ating lalagyan para naman uh, secured dahil uh, may gasket naman yan. So wag natin lalagyan ng buo dahil pag dumikit yung gasket maker mga ka-journey ay mahirap nang tanggalin yan. So masisira yung gasket na natin na nakakabit yan. Kaya dapat gasket maker doon lang sa wiring lang sa pinakaguma and doon sa pinakakanal ng crankcase natin lagyan. Itong uh, stator ko mga ka-journey, nung uh, umuwi ako ng Bicol, uh, pag uwi ko kasi ng Bicol, gabi yung alas onse ng gabi yung biyahe ko mga ka-journey. So halos naka high beam yung ilaw ko sa takbo ko at sa backdoor of Laguna kasi ako dumaan mga ka-journey, kaya madilim at uh, hindi pa kasi ako nakapagpakabit na auxiliary light, kaya kailangan talaga pagka walang kasalubong talagang nakababad yung high beam ko. Kaya siguro nung pagbalik ko ganun din mga ka-journey.
Kaya siguro bumigay. So ayan, at kinakabit ko na yung gasket mga ka-journey. Ayan, yung stock na gasket pa yung gamit yan. So bali tinanggal ko na yung pin ng starter at nilagay ko na dyan sa crankcase kasi mahirap siyang ipasok mga ka-journey kapag nandun yung pin sa loob ng pinaka-gearing niya. So ang ginawa ko na lang dyan, nung maisalpak ko siya at sintro na, itinulak ko lang kunti pataas mga ka-journey para yung gear ng starter is uh, pumasok pa dun sa loob. So yun kasi yung purpose nun, uh, yung pinaka-gear niya kapag nag-start tayo, yun yung uh, tinutulak pa palabas para umikot yung ating uh, engine. So yan, at uh, naikabit ko na mga ka-journey, ito ay inaayos ko na lang. Pinipitin ko masyado para maging maganda yung dikit nung uh, ano natin, crankcase at saka yung sa gasket. Saka ko nilagay yung uh, tornilyo. Yan, wala, wala tayong rubber mallet mga ka-journey, kaya pukpok kamay na lang yung gamit natin. Wala, kailangan nating <laughs> diskartehan na lang para lang maikabit natin ng maayos yung crankcase. At yun na nga, at uh, sinapinan ko ng basahan kasi masakit sa kamay. And kuntang, kunting punas-punas na rin mga ka-journey para bumalik yung kintab ng crankcase natin. At yan, at pinaglalagay ko na yung mga tornilyo mga ka-journey. Yan, ang paghigpit niya mga ka-journey dapat sa liwaan, hindi yung isang direksyon lang. Kapag naghigpit ka sa kabila, higpit ka sa baba, higpit sa kanan, higpit sa kaliwa, ganun. Ayan, nilalagay ko na yung bracket nung uh, fairings. Then uh, saka ko na siya hinigpitan. Ang paghigpit niya mga ka-journey, tama lang. O yung talagang tansyado lang natin yung paghigpit. Mahirap na ma-loose thread yung ano natin. O maputulan tayo ng uh, bolt. Kasi mahirap. Sa nipis lang ng block natin, mahirap magpa-machine shop. Ayan, at uh, binabalik ko na yung wire dun sa ano natin, yun yung sa gearing natin. At uh, yan, at uh, pinupunasan ko lang yung uh, koneksyon ng stator mga ka-journey at uh, ibinalik ko. At dyan sa part na yun mga ka-journey, bali tinesting ko muna siya kung okay. At yan, uh, pinaandar ko na. So after ko matesting mga ka-journey at okay naman yung uh, engine natin, start natin dyan. Binalik ko na sa tamang posisyon yung uh, wire natin ng stator, dun, connection niya papunta dun sa rectifier natin. So ayan, at uh, pinix ko na siya dyan. Bali naka-tie wrap yan dyan sa pinakailalim ng chassis mga ka-journey ng ating uh, motor. So yan, at nilagyan ko sa para hindi gumalaw-galaw. So at binalik ko na rin yung mga fairings at uh, yan. And after nyan, uh, successful naman yung ating uh, ginawa mga ka-journey. So hanggang dito na lamang mga ka-journey at uh, maraming salamat sa inyong panonood at pagsubaybay sa aking video. Naway uh, nagustuhan nyo at kahit papaano yung may napulot kayong aral mga ka-journey kung paano mag uh, maintenance ng ating motor.
So yun lamang at maraming salamat.
Sa inyong pagsubaybay. Uh, kung nagustuhan nyo yung aking video mga ka-journey, huwag sanang uh, kalimutang uh, i-like and uh, paki-subscribe na rin mga ka-journey at paki-hit na rin yung notification bell para updated po kayo sa aking mga susunod na video. Yun lamang po at uh, maraming salamat sa inyong lahat. And ride safe po sa atin and God bless. Bye bye.